So guys, dito na kami. Yun, doon kami pupunta sa kubo.
Up. All goods, pare.
Sige pare.
Dito pala yun sa Badido Park. Ayan, ano. Ito pala yung zipline na sinasabi, no?
Ganda pala dito pare. Yun guys. Grabe ang lamig. Parang Louie, ganda pala dito no. Ngayon na tayo nakapunta dito no. Ayun. Ayun ang zipline guys oh. Maliit lang. Ayan oh.
Galit na galit yung aso ah.
<laughs> Busy din sa picturean eh. Ayun.
Babae natin.
Tara.
Oo nga, may lake nga pa.
Yung binibenta-benta sa atin. Oo, tapos mga ganyan lang.
Yan ata yung nadadaanan natin ano. Yung lake na yan.
Oo.
Hindi masyadong kita.
Pala yun, parang zipline na yun. Ito.
Yun guys, sobrang lamig. Sakit na yung ano ko. Kamay ko. Sakit na ng kamay ko. <laughs> Ay, pa sila oh. Pupunta kami doon sa ano, baba. Mag-zipline kami doon. Yan. Light snow pa lang ito guys. Ito yung mga ano, kahapon light snow. Ano ka ano. Come here guys. <gasps> Picture picture pa sila. <clears throat> Ah, grabe. <laughs> Oh, lamig. Oh, yung isang kamay ko nandito sa ano. Hindi makaya. Hindi ko nadala yung ano ko guys, yung gloves. Ayun oh. So ayan na yung ano, zipline. Bababa lang kaso ay pero ano, parang interesting guys. Kaya try, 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 try. So ito na guys. <laughs> Ang haba naman ng ano niya. Ang haba ng tali niya. Hindi pwedeng hindi natin ito try yan. Try natin yan ngayon.
Yan, hilahin mo.
Pagbatak pa lang pre, hirap na.
Puta, ganyan pala yung zipline mo. Ang ganda eh. Ganyan pala yan, nilalakad yung zipline.
Sasakyan mo yan, ha?
Pare, baka bumiting ka ha.
Uy! Uy, bumalik! Bumalik! Bumalik!
Sayang yung pet ko kasi ganun eh.
Sayad yung fit eh.
Malamig.
Yung bakal.
Sayang yung hangin.
Lamig yan pre. Mali yung zipline nila, no? Dapat dito, saka doon, no? Ano pre, malamig?
Lamig sa kamay.
Ay, nakakasing talaga ito. Tara, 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 tara.
Ikaw naman pre. Di, hilain mo pre. Hilain mo pababa.
Kasi nakaano yan. Inurong ko lang. Inurong ko lang yan, Juni.
Ha?
Inurong ko.
Inurong mo?
Oo.
Ayun, ayun, ayun na.
Taas! Parang nagkamali tayo ng ano.
Let's go.
Alin yung tansya natin.
Okay.
Taas pre! Ba't pala nag-thermal ako? Hindi abot ni Pare Louie ah. Hindi kasi natutulog na hapon eh.
Yo! Papantayin mo.
Ay, cellphone ko! Cellphone!
Cellphone mo nalaglag.
Sorry, nakatingin ako.
Pre, kung pinapawisan ka na?
Pinapawisan ako. Mali yata ito ah.
Next naman.
Ayoko pre, oh.
<laughs> Ilalamig din si Parang Berto.
Nilalamig na ako. Lamig.
Wow, ang lamig.
Para kami nasa freezer.
Ba, di ko hindi lang talaga.
Mali na naman, pre.
Nanginginig na.
Mali na ba yung mali na naman?
Oh, doon tayo, baba tayo.
Hindi na naman tayo.
Nagkamali ako ng sinabi sa'yo, pre. Tangina, ang lamig.
Tinawanan niya si ano, si paring Elik, ay si paring Louie kanina dahil
Walang atras.
Tara doon sa kabilang kubo.
naka-thermal kami. <laughs> Ngayon.
Mauna kayo.
Ha?
Mauna kayo para mabunggo yung akin.
<laughs>
Grabe pare, ini malaki pala kayo.
Yan, yan, malapad yan eh.
Saan pa tayo?
Doon pa rin sa kabilang kubo yun.
Baba tayo.
Yun lang.
Hindi na natin. Dapat na, oh.
Ah, ayos guys.
Ah, layo pa yun.
Kulang din dito lang.
Grabe, ang lamig ko. Namumula ng kamay ko. Grabe bro. Ang kamay ko. Sobrang lamig.
Violet na rin yung sa akin.
Ha? Oh!
Ano, malakas tayo, ah.
Grabe, sobrang lamig. Tingnan mo to guys. Tingnan mo tatlo. Tingnan mo tatlo. Parang mga sisiw ba? Diba?
Wala, walang
Parang mga basang sisiw pare. <laughs> Ito, tatlo. Tingnan mo tatlo.
Tayo dito, ha? Baka basahin.
Ano Alvin yun? Tapos isa niyo ba yung tayo?
Madulas, ha?
Ha?
Madulas.
Oo, madulas to. Pre, video mo nga ako dyan, pre. Dyan ako dyan. Yan. Ay, na ako.
Pupunta tayong lake.
Ano yun? Lapit tayo sa lake eh. Maliligo tayo doon, pre.
Gusto niyo maglakad, di ba? <laughs> Kala ko gusto niyo maglakad.
Jackass tayo, tayo yung jackass.
Guys, yung aso naka-thermal din oh. <laughs> Naka-thermal din yung aso. <laughs> Nilagyan ng thermal. Di na namin alam kung anong lugar na to. <laughs> Kalalakad. Pre, saan tayo pre? Doon ba bar? Lalakarin lang natin. Ayos ang trip natin ngayon ah.
Kaya ayaw ko magyaya eh.
Bago lang kami nakapunta dito. Kaya hindi ko alam sa mga kasama ko kung dala nila yung mga residence ID nila.
Buka yung baraso mo.
Iya ako, dala ko naman eh. Laging handa. Pre, ang layo pa ng lake pare. Layo pa guys. Pero sige lang.
Sakto muna, sakto muna kayo.
Kaya pa yan.
Kahit na ano natin.
Palubog na eh.
Hindi pre, kahit alas 7 na tayo umuwi.
Tulubog na yung araw.
Tuhod na. Ang dilim.
Di, bukas na tayo uwi.
Alas 7 na.
Walang sidewalk.
Ayun oh.
Ito kaya tayo eh. Dapat pupup ba?
Ah.
Ano, punta? Di yan, basta ano.
Grabe, ang layo ng lakarin natin pare.
Pare, malayo nga yan pare.
Di, okay, nandito na tayo eh.
Ngayon pa kayo susuko.
Eh pare, may sakyan.
Eh, sayang yung ano.
Yun, tabi dyan. May sakit.
Meron nga. Nanagasa ng pangit yan. Buti na lang, hindi ako sinagasaan. Ibig sabihin. Oh, guys, shout out guys.
Tapos na natin guys.
<laughs> Grabe lakaran to. Grabing trip ng mga person. <laughs>
Mga person.
Grabe yung ginawa namin ngayon guys.
Tama yung pabalik pare, nakatingin na lang tayo sa daan.
<clears throat>
Ay, pare, oh, duyan. Pagdaan.
Ito pa pala yung isang zipline eh.
Duyan. Ay, may tunnel dyan pare. Diretsong Dombir.
Tuloy lo dalo.
Subway. Tingnan yan.
Ito yung pinunta namin dito, yung lake sana.
Pare, video mo. Ayun yung kubo na tinambayan natin, oh.
Ayun oh, ang layo na namin oh.
Malapit lang, no?
Ayun oh. Hindi na makita.
Ang layo pala pre.
<gasps>
Guys, doon kami galing, oh. Kita nyo ba yon?
Grabe yung nilakad namin guys. Tara, balik na tayo.
Ito na pala yung lake na yun.
Tara na.
Pwede pala, pre. Mga sorry, mga pre.
Sorry ah.
Di, yung malaking lake kasi doon pa yon.
Diretso na natin.
Tara, doon tayo.
Diretso na natin yung link na sinasabi.
Pare, sunod dito yung malaking, yung malawak na lake na. Titingnan namin guys yung ano.
Mas mahirap maglakad pabalik pare, madilim.
Yung
Oo, malaki na nga yung ano.
malaki ah.
Hindi, Baranya yung province natin eh.
Baranya to, parang Luzon, Visayas, Mindanao.
Wala nang lake dyan.
Akalain, nag-aantay tayo ng sakyan dito.
Malay mo, pasakayin tayo. Kasi isa yung alay.
Hmm.
Parang Elton na lang. <laughs>
<laughs>
Yung icon na pwede kang mangisda. Ayun oh.
Nasaan tayo dyan?
Andito tayo. Ayun siya.
Ayun, andun siya.
Hindi, ayun nga, pare, ayun.
Let's go na.
Ito ba yan?
Oo.
Oh.
Ito yan?
Oo.
Tara, doon.
Sure kayo?
Tara, tara, sige.
Tara. Dito na tayo eh.
Gusto ko na rin umuwi. <laughs>
Hindi, hirapin tayo ito pag uwi mami, madilim eh.
Hindi, hanggang wag lang tayo abutin na alas 4.
Dito na tayo eh. Ay, oh, malamig, dilim na yan.
Alas 3, ano na eh.
Bukod sa ba? Ano pa lang? 3:02.
May ano oh, may hito oh, catfish oh.
Sakto.
<clears throat>
May ihaw oh, pare.
Baka may bayad. Lamig talaga dito.
Lupa pala yung nakita, wala pang tubig.
Pare, sa mga pa lang, malapit yan, pero...
Uwing-uwi na sila guys. Uwing-uwi na.
Ano, pwede na tayo yun. Balik na ba tayo?
Guys, <laughs> uwing-uwi na kami.
Ay, palaisdaan to, pre.
Ha? Pare, daan niyo.
Palaisdaan yan.
Oo.
May bako. Parang hindi.
Ah.
Yun pa yung lake. Ito iba to.
Doon pa yon, doon pa yon.
Oo.
Nandun yung sa kabila.
Ito yung lake, ito. Sa kabila nito.
Sino nagpapatong sa balikat ka nang makita?
Ayun. Wala, di natin mas
Nakakatakot sa ano pre, baka may cheetah dito.
Ano, pre? Grabe yung ano, grabe yung gilid dun ah.
Ganda yung landscape.
Ano, rekta pa tayo? Ha?
Pare,
Balik na tayo, next time na lang.
Negative tayo dyan, pare.
next time na tayo balik. Ay, next time na tayo.
Next time na lapit tayo, pare.
Baka agahan natin.
Tara, balik na tayo.
Ang malayo.
Sa mga pa lang yan, malapit, pero malayo yan.
Tara.
Tara na.
Dito tayo guys, sa lubong.
Ito nga, medyo malayo-layo na to eh.
Nandiyan na tayo.
Dito pare, para sa lubong tayo.
Para kita natin yung duwana.
Ito natin yung sasakyan.
Yun guys, balik na kami.
Ay, lulupa tayo.
Uwi na kami. Dahil medyo malayo-layo na yung nilakad namin. Tsaka, tignan naman, ang kitid ng daan.
Ah, ito.
Kitid ng daan, baka maano kami dito. So, yun lang guys. Trip niya si Elton pare. Laki guys. <laughs>
Siya kasi
Daan lang kami.
Swerte daw, pare.
Itong mahirap, paakyat na guys. Paahon na yung daan. Kanina, pababa, okay lang. Okay ka pa pre?
Ganito yung training ni ano, ni Rocky.
Ano lang ka pa pag may lumabas na ano dyan?
na, inaantay nga namin ni Marin yung kangaroo eh.
Oo.
Makipagsuntukan ka. <laughs> Kuya Gia.
Mag-uwi.
Kaya siya pare, uwi na talaga oh. Parang gusto na tayong iwan pare.
<laughs> <laughs> Kaya
Uwi-uwi na talaga.
Nakahiga ka lang sa bahay, ayan.
mo ba?
Lalamig na talaga eh.
<laughs>
Kami.
<coughs>
Ganun. Sa Also Musuklad maganda pumunta eh. Yung forest doon, yung ano.
Ay, pinuntahan nila, Jay.
Also Muksulad.
Oo.
Ang ganda ka dun.
Try kaya natin doon.
Punta natin.
Diretso tayo ngayon.
Tara!
<laughs> Pare.
Bukas na lang kaya ano.
Dito tayo, nakakatakot ang daan dyan.
Yan, yan. Maganda mag-picture.
Talong ka pare, kung sa Super Mario, may makuha kang one up dyan.
Babaw.
Mas Yoshi dyan.
Puro na, puro tambak.
So guys, balik kami sa dinaanan namin.
Parang nagsisigaw.
Nakakatakot doon sa ano. Maraming sasakyan.
Sabi siya, dapat dito tayo dumaan eh.
Ayan pre, oh, dito.
Ah, okay. Nakaiwalay nga.
Oo, ito yung kita.
Parang medyo taas, nasa taas.
Hindi tayo makakadaan dyan, may bakod eh.
Pwede yan.
Huwag na.
Pwede yan, kaya talaga.
Susunod na yun pa.
Ang lapit na dito, ino pag tinanggap natin.
Pagdating mo dun sa may highway.
Kung magaling kayong umilag sa bala. <laughs>
May sniper pala doon. Oh. Yari talaga.
Kahit airsoft na.
Oh, so masakit. Kitang-kita.
Ay, salamat guys. Dito na kami.
May panlagay na ako sa aquarium.
Nakabalik na talaga kami dito.
Paano na eh?
Ay.
Tapos video kami yung pinuntahan natin doon.
Kaya nga, layo pala ng pinunta natin.
Pero tanaw mo yung lake, you know? Konting
Kahit habulin tayo ng aso, di na ako tatakbo.
<laughs>
Pagod na yun.
Papakagat na lang talaga.
paangat ko, hindi ko.
Ano pre, ano pre?
Ha?
Papakagat na lang ako ng aso pag hinabol tayo. Hindi na ako tatakbo ba?
Bakit? Bakit, bakit?
Masakit na.
Hingal na.
Paakyat?
<laughs> Ay.
Mas maalam pala yung papunta doon, no? Kasi pababa. Pare, sinusundan tayo ng uwak. Ito na.
Saan? Ay, oo nga.
Oo, oh, yun, oh.
Mukhang tayo nga yung pagkain nila.
Kukorte ng puso yan eh.
Hindi, daming uwak oh. Hindi makita guys.
Yung puso.
Tignan na slide mo. May tao dun ah.
Titibog na, no?
Grabe ay. Yan, nakabalik na kami guys. Layo nung nilakad namin. Doon po. Doon oh. Layo.
Alam ba, parang Elton, sumasayaw na.
Maganda maglakad pag...
Okay na. Hindi na nga malamig eh.
Wala na.
Mahangin kanina. Ngayon walang hangin oh.
Wala na.
Yung ano, yung manipis talaga.
Mm.
Yung dahan-dahan din yung bagsak.
Dati na pre, yung video ko dito, puro, puro puti dito eh.
Maganda nga.
Oh. Yun.
Doon, may court na dun sa kanila.
Ayun ang nilakad namin.
Saan?
Ayun.
Dun sa new accommodation.
Sobrang layo.
Saan na ba yun? Ay, doon.
Tigas to.
Dito sa part na ito malamig eh. Mataas siguro ito, mataas na ito. Pag nasa page, nakikita niyo yung mga bundok-bundok.
Nangihina ako.
Ito yun eh. Ito tayo. Ito na yun eh.
Wala namang taong iba, no?
Ito yung mataas na part eh. Malamig.
<laughs> Ginawa lang panghawak yung bonnet ah.
Hindi natin ito nakita no, hindi ito malamig. Oh.
Sakit sa kamay eh. Malamig talaga. So ayun guys, pauwi na kami. Talagang nakakahingal nga pala talaga. Paakyat na eh. Nandiyan na naman yung aso oh.
Picturean kita, tita.
<laughs> Daan na kami. Bah, laki. Boses pa lang, wala na.
Yan yung nasa, na ano, nalahian yung ano niya ng sheep.
Dog ship ba yan? Ship dog.
Boses pa lang guys. Tatakot na. Saan tayo daan?
Dito.
Doon pa rin sa kabila.
Dito sa kaliwa lang.
Ah, dito?
Diretso mo! Huwag kang maliligo!
<laughs>
Diretso mo! Tayo, ba't ka lumigo?
Pag. No, no.
St.
Ate.
Bernard.
No.
Uy, yung sa
No.
Bernard.
Baguio. Nice dog!
Nice dog.
Lasing na naman yung may-ari. Oh.
So guys, dito na kami guys.
Pare, ito kami, pare.
Di pare.
Pare. Pare.
Pare, pare, Edi. Pare, bukas ha, bukas.
Pare. Pare.
Pare.
Diretso lang.
<laughs> Pare, pare, pare.
Pare.
Bislat.
Thank you, thank you. Bukas ulit.
Vision Latas, bro. Siya stock.
Bukas ulit tayo mag-adventure.
Yes, stop.
Paano tayo? Alas sumok sunod naman.
Pwede.
Adventure tayo sa chat.
At chat.
Sa chat, chat.
At chat na lang, sige.
Chat na, adventure.
Makamotor kami, scooter.
Sige pare.
Sige pare, ingat, ingat.
Pare.
Ingat.
Sobrang ang layo ng nilakad para natin. Ilang kilometro yun?
Ayos lang yan.
<coughs>
Minsan lang ito eh.
Minsan lang sa isang taon.
Minsan lang to pare.
<coughs> Ha?
Minsan lang to.
Minsan lang. Pero nasobrahan na. Ito na. Ang nangyari?
Minsan lang kita ibigin. <laughs>
Grabe, nakakatakot yung aso.
Oh, yan, yan, yan.
Ano?
Grabe. Ang layo na nilakad namin guys.
Takot tayo. Alam, may ano pala dun eh.
Ha?
Bundok. Kita yung bundok.
Ito bundok. Takpan natin yung bundok.
Grabe, tahimik na guys. <laughs> Tahimik na masyado. Yellow. Oh, yellow talaga. Kakauwi na rin. Sa wakas.
Sa wakas, makakauwi na rin.
Yun guys, oh. Ganda. Ganda dito, oh.
Hindi ba ito?
Oh. <laughs> Napatay pa.
Ano?
Sa haba-haba na nilakad namin guys, nakauwi na rin. Ay, salamat. Dito na rin kami guys. Thank you, thank you for watching. Hanggang sa susunod ulit, sa susunod na vlog.
Palsumok salad naman.
Yes, shout out pala dyan sa mga ano. No, sa mga shout out sa mga kaibigan natin dyan sa Pinas. Sa mga gustong pumunta dito. Sige lang. And guys, bye-bye. Bye-bye. Re, bye-bye. Bye-bye ka na.
Bye bye, bye bye.
Ito. Para may view. Bye-bye.
Bye bye, bye bye.
Yan.